N B A legend na si Shaquille O'Neal bumilib kay LeBron. Mas pinili daw nito manalo kaysa ipagpatuloy ang kanyang ten-point streak record. At Lakers makikipag-agawan sa Spurs para kay Giannis. Pero bago yan, panalo nga ang Los Angeles Lakers sa isang dikit na laban kontra Toronto Raptors, kung saan isang buzzer-beater three-pointer mula kay Rui Hachimura ang nagpanalo sa koponan. Sa gitna ng tensyonadong pagtatapos, nahanap ni LeBron James ang walang bantay na si Hachimura sa kaliwang sulok at hindi ito nag-atubiling itira ang kanyang winning shot na nagdala sa Lakers sa tagumpay. Pinangunahan naman ni Austin Reaves ang Lakers sa kanyang kamanghamanghang double-double performance matapos umiscore ng forty-four points at maghatid ng ten assists. Sa kabila ng pagkawala ni Luka Doncic dahil sa personal na kadahilanan, nagpakita si Reaves ng kahusayan sa opensa sabay buhat sa koponan sa maraming mahalagang sandali ng laro. Samantala, naging sentro ng usapan ang pagtatapos ng phenomenal streak ni LeBron James ng paggawa ng ten o higit pang puntos kada laro, isang record na umabot ng one thousand two hundred ninety-seven games sa loob ng halos dalawang dekada. Kanina ay nagtala lamang ang forty-year-old LeBron James ng anim na puntos lamang sa kanyang four of seventeen mula sa field at sablay sa lahat ng limang three-point attempts. Gayunpaman, nakapag-ambag naman siya ng eleven assists at six rebounds na nagpatotoo na nakakatulong pa rin siya sa iba't ibang paraan. Huling beses siyang hindi nakaabot ng double digits noong January five, two thousand seven bilang miyembro pa ng Cleveland Cavaliers nang nagtapos siya sa eight points kontra Milwaukee Bucks. Marami ang humanga sa ginawa ni LeBron, kabilang sina Magic Johnson at Shaquille O'Neal, dahil mas inuna raw nito ang panalo ng koponan kaysa personal na record. May pagkakataon sana siyang umabot ng double-digit scoring, ngunit mas pinili niyang ipasa ang bola sa walang pantay na si Hachimura na kalaunan ay nagselyo ng panalo.
Samantala, kanina nga ay trending nga sa social media kung saan marami nga ang lumabas na report na interesado nga ang Spurs kay Giannis Antetokounmpo. Marami nga ang nagsasabi na kung mangyari man ang trade ni Giannis sa Spurs ay sigurado nga makakabuo sila ng pinakamalakas na frontcourt sa N B A. Bukod pa dyan, malaki nga daw ang chance na magkampiyon ng Spurs. Pero bukod sa Spurs, isa din ang Lakers sa mga interesado kay Giannis. Matagal na nga siyang target ng Lakers, lalo na nagtrending nga nakaraang araw ang pag-delete niya ng mga post sa kanyang social media at natira na lamang ang isang photo ni Kobe Bryant.
Ang post na iyon na ibinahagi noong Agosto twenty-three, twenty twenty-one ay pagbati ni Giannis ng happy birthday sa yumaong N B A legend. Dahil dito, marami ang nagsimulang maghinala na may mas malalim na kahulugan ang kilos na ito ni Giannis. May ilan ang nag-iisip na baka nagpapahiwatig ito ng kagustuhan niyang matrade patungong Los Angeles Lakers. Lalo pat kasalukuyang mahina ang simula ng Bucks, nasa ika eleven na pwesto sa Eastern Conference na may nine and thirteen record. Ilang beses na ring nabanggit ni Giannis na ang kanyang prioridad ay manatiling competitive at patuloy na lumaban para sa kampyonato, kaya't natural lamang na magdulot ng hinala ang kanyang social media wipeout.
Gayunman, mahirap itong mangyari sa ngayon dahil sobrang taas ng kanyang salary cap hit at kulang ang trade assets ng Lakers. Ayon sa ilang analyst, maaari lamang maging posible kung willing silang isama sina Austin Reaves, Rui Hachimura at Jared Vanderbilt, pati mga future draft picks. Kung sakaling makuha nga siya ng Lakers, malaki ang maitutulong ni Giannis sa koponan. Magdadala siya ng elite rim protection, unstoppable inside scoring at defensive versatility na akma sa fast-paced offense ng Lakers. Gagawa rin siya ng dominanteng duo kasama si Luka Doncic at makapagbigay ng mas malaking tsansa para muling makaabot ang Lakers sa N B A Finals.